Hello mga kachapopoy! Nandito naman ang inyong tropang Chapopoy. Ngayon, may tanong na naman dito sa atin. Ito naman yung ano, yung viral na ano natin, nangyayari ngayon sa Senate. Pero, yaan nyo na yun, mag-review lang tayo. Which is not branch of dermatoglyphics. So, dactyloscopy, poroscopy, podoscopy, cheiroscopy, Ilon Dacagni. So, unahin muna natin intindihin ano ba yung dermatoglyphics. <clears throat> Pag sinabi natin dermatoglyphics, ang pinag-uusapan dyan, yung skin curve natin. Ano ba yung bahagi ng katawan natin na may mga skin curve? Nandyan ang ating unang-una, kamay. May skin curve yan. Diba? Yung mga daliri natin. Pangalawa, yung ating, ano, yung nasa paa. May skin curve yan. So, yun pala ang tinutukoy natin pag tinatawag nating dermatoglyphics. Ngayon, isa-isa na natin ang pagpipilian. Nandyan ang tinatawag nating dactyloscopy. Ano ba ang dactyloscopy? Ginagamit natin ang fingerprint para saan? For comparison. Or tinatawag natin na fingerprint analysis. So, ano ang kaibahan niya kay dactylography? Pag dactylography, ito yung tamang proseso para pagkuha ng mga fingerprint or Latin prints. Tamang pagkuha, tamang pagkuha ng fingerprint sa, sa subject, tamang pagkuha ng fingerprint sa crime scene. Yan, proper na pagkuha. As a what? Used for identification. Kaya nga fingerprint used for identification.